Hello mga Ogang! Ayan, nandito na tayo sa lamesa ngayon. <laughs> Katatapos ko lang malaba, maglaba, kaya ayan, gutom much si Ogang. Actually, ito po yung ano no, yung salad na ginawa ko. So, ano po siya, may um, sibuyas po siya, lagyan ko ng lettuce. At napakamahal po ng lettuce ngayon, ang kilo, no? Kaya ito halagang uh, sixty pesos lang yung nabili ko, no? Sakto lang po ito. At uh, hindi ako gaano magkakanin kasi nga ito na, siya na yung carbo. No? Hinihintay natin yung chicken na adobo. At uh, para naman po ating uh, uh, ganahan yung ating pagkain mga ogang. Kasi tignan mo naman po, oh, uh, pawis na pawis po ako kasi katatapos ko nga lang po talaga maglaba at uh, talaga ang dami po namin nilaban. Ako lang pala. <laughs> So ito po siya, yon. Lagyan ko siya ng bawang, sibuyas. Hindi ko na siya nilagyan ng ano, ng kamatis, no? Kasi okay na po yan. Tapos ito yung chili sauce niya. Yan. Chili sauce, syempre dapat may chili sauce. Ayan. Kanina ito yung kinain kong kamote. Medyo nasunog kasi napabayaan kanina. Ayan. Ayan. Sarap natin. Ayan. Kasama natin si Ogo ngayon. <laughs> Ah, madilim tayo ngayon, ano?
Ano to?
Ayan. Ay, chili sauce yan, mga ogang. So, tara, kain tayo at masarap pong kumain. Ayan. So, magkakamay po ako ngayon mga ogang kasi I like to make, ano, make it good. So, ito po siya. Unahin natin siya. So, kasi ganito po yung gawa namin sa Dubai, no? Pag uh, nag-ano po kami, hinihimay-himay lang po namin yung chicken or yung, uh, ganito po siya, papakita ko po sa inyo. Ang init. Mainit pa yung, ano, manok ba? Ayan. Dinudurog-durog po namin. Ayan po, ganyan po. Tapos hindi kasi, kasi uso ang ano doon, kanin, di ba? Tapos lalagyan namin siya ng yamang, tapos sibuyas. Ayan. Garlic. Tapos ibabalot po namin ganyan. Ayan po siya, ganyan. Ayan. Para shawarma style.
Oo, ano ganyan.
Tapos kakainin mo siya. Ganyan.
Mmm, mm, sarap po. Mm.
Mainit.
Doon kasi, wala pong kanin. Meron man, kaya lang, hindi po kasi uso ang kanin doon. Mga parata, ganyan po. Kaya napansin ko po, pag kumakain ka po palagi ng mga ganyan, yung mga maaanghang spices, malayo ka sa ubo at sipon. Hmm. So, ganito po yung ginagawa lang po namin mga ogang. Oh. Hinihiwa-hiwalayin po namin. Ini-strip-strip lang po namin yung karne. Ayan, tapos pagpapatong-patungin lang po yung may garlic, tapos chili sauce, ayan, tapos ganyan po siya. Bibilot mo lang siyang gano'n, tsaka kakainin. Mm. <laughs> Oh. Try niyo po mga ogang. Mm. Lalo pag gutom kayo, makakain niyo talaga.
Yung ihaw, masarap yan.
Yung patatas. Tapos mahilig sila sa mga ano, yung, ano ba tawag doon? Mga strip-strip na chicken, gano'n. Sa mga garlic, garlic. Ayan. Yan sila mahilig. So kaya hindi na sila, ano, kaya sila, wala sila mga tiyan. Mm, kasi hindi sila pala kakain ng ano, mga carbo. Mm. <laughs> Mm.
Masarap ano, yung
Mm.
yung ano, yung inihaw.
Kaya pag nanonood si Ma'am Hinupa, lagi niya sinasabi, sayang hindi kita yung pagkain. Kaya tinaas ko yung camera ko, ayan o. Oh. <laughs> Shoutout kay Miss Hinupa. <laughs> Ayan, kita mo na lang yung kinakain ko, ha? <laughs> Mm, sarap mga ogang, promise.
Hmm.
Sasabihin na naman po ni, ni Miss Joblad. Sasabihin na naman po ni Miss Joblad, gugutumin ko na naman po kayo.
Ito na.
Ayun, nakalive po si Ma'am Griselda. Nakatutok po sa kanya yung aking isang alagad. No, habang ako po ay kumakain. Masarap po kasi mag-video kapag gutom na gutom. At minsan lang din ba kami magkarne. Lagi kaming isda. Bibihira lang kami magkarne. Kaya, ayun. Mm. Masarap yung chili sauce. Masarap kumain, no? Kaya mahal. Bilhin niyo sixty pesos lang ang konti-konti.
Ilang piraso lang siya, di ba? Pero okay na rin. Kasi natikman mo, di ba? Kasi may time na nagki-crave ka sa isang bagay, di ba? Na kahit mahal siya, bibilhin mo. Yung katulad nun sa shabu-shabu, yun hindi ko na- na-experience yung shabu-shabu kasi ayoko din. Dahil puro seafood kasi rin siya.
Hmm, wala na.
Kuha pa ako. Mga Ogang, solve na solve po ngayon ang lunch ko. <laughs> Uh, kumbaga pag nakain mo yung gusto mo talagang kainin, no? Solve ka talaga. Okay mga Ogang, salamat po ha, sa inyong pagbantay sa aking uh, premiere. Thank you so much. I love you all. Salamat po. Mega love shoutout po sa lahat dyan. Sa lahat-lahat po, no? <laughs> Alam niyo kung sino kayo. Bye-bye!